Tignan nyo guys, ang cute natin boy. <laughs> Naging si Goku tayo na maliit. Ibig sabihin, Tiny Goku. Eto nga pala guys, di ko alam kung saan ako. Pero bakit parang may lumulutang dito guys? Si Piccolo ba to? Mukha niya kasi boy. Tara, maglibot nga muna tayo dito guys. Eh wait lang. Uy, sino nga pala tong kalbo na to? Natutulog siya. Oh man. <laughs> At saka ito guys, yung lolo na kalbo. Eh pagkakaalam ko, ito yung isa sa mga nagtitraining sa akin. At saka meron din ako kasama pa ditong isang Goku. What? Pumasok sa may loob. Tara, ano kayang meron dyan sa loob ng Kame House? Eh tara, subukan natin pumasok ha. Pero wag niyo munang kakalimutang mag-subscribe at i-like yung video kung nakukyutan kayo dito kay Tiny Goku. Okay, nakapag-subscribe ka na ba? Maraming salamat. Tara, pasok tayo dito guys. Uy, andito na ako sa may pinakaloob ng ano, bahay nila Goku. <laughs> Pero wait lang, nasaan na yung pumasok dito kanina na maliit na Goku? Baka umakyat siya dito sa may taas. Oh man, wala naman siya dito ah. <laughs> Tsaka meron dito ano to. Wow, meron dito Dragon Ball. Oh, pwede natin kunin yung Dragon Ball na yan. Ayan, nakuha ko nga. <laughs> Galing. Para saan to? Baka kailangan lang natin kolektahin to guys. Eh teka, ito po. Meron pa rito. Uy, Kame ha. Wow, ito pala isang Kame Kame Wave. Astig. <laughs> Uy, lolo, nakakuha ko ng Kame Wave. So parang di yata tayo pinapansin nito ah. <laughs> Tara, lumabas na nga lang muna tayo dito mga tropa. Dali, dali, labas muna tayo. Teka, paano nga ba lumabas dito ba? Oh min, ito nakalabas na nga ako. Eh ano kayang meron dito guys? Eh wait nga lang, explore natin. Uy, wait lang. Ba't naman nandito sila ano, Four Arms? Ba't nandito ang alien? <laughs> Sila Ben ten. Tsaka ito pa guys oh, di ko to kilala. Eh sino kaya yan sila? <laughs> Wait nga, punta nga tayo dito. Ayan uy, pwede ba akong umakyat dyan sa may ano nyo? Sa may kanilang van. Ito pala eh, pwede tayong umakyat sa van nila eh. <laughs> Astig, apakaganda. <laughs> Tapos mayroon pa ditong kainan, may pizza. Tsaka yung mga building dito sa may ano, Dragon Ball, eh maliliit din, parang ako na tiny. <laughs> Tara guys, grabe ganda dito. At tsaka dito si Vegeta. Tara, libot-libutin pa nga natin mga tropa. Uy, meron ditong cute oh. Meron siyang teddy bear. Baka pwede natin kunin yung teddy bear. Ayan, nakuha ko yung teddy bear guys. <laughs> Gusto nyo ba ng teddy bear? Bibigyan ko kayo. <laughs> Pero mamaya na yun mga tropa. Eh tingnan muna natin dito sa may taas. Astig oh, meron ditong maliit na ano, yung bahay nila Goku. Wow, ang cute. Pwede ba akong uno dyan umakyat? Eh no, grabe ang astig. <laughs> Ah, nandito si Majin Buu. Oh min, si Majin Buu guys oh, ang liit-liit din. Ah, may nakalagay dito boss. Ah, ibig sabihin mga boss pala yan. So hanapin natin yung level one na boss mga tropa. At sisimulan na natin kung ano ang meron dun sa mission na yun. <laughs> Teka, ito. Ito pala S one. Ayan, try natin. Tignan natin kung ano meron. Anong sabi? Kailangan daw natin ng cat. O minsan natin hahanapin yung cat dito guys.
Tsaka wala naman ako nakikita ang pusa eh. <laughs> Eh teka, ito meron dito nakalagay yung boss number one. So ibig sabihin boss number one. Tara subukan na natin to. Pasukin nga natin guys. Uy teka, nasan ako napunta? Nakapunta ako dito boy. Huwag mo sabihin magpa-parkour si Tiny Goku. Oo sige sige, gagawin ko yan. <laughs> Tara talon tayo dito mga tropa. Huwag tayo magpapahulog yun sa may parang brown na parang malagkit. Ibig sabihin yan, eh baka mamaya eh kung ano pang mangyari sa atin yan boy. <laughs> Teka, tapak nga tayo dito. Oops, ay no, sabi na nga ba eh, kapag nalaglag tayo, eh mateteleport na naman tayo dito. Ah, wag natin gawin yun, kailangan natin galingan. <laughs> Tara pumunta tayo ulit dyan mga tropa. Ayan, kailangan natin ayusin kasi dumudulas ako dito eh no. Ang dulas pala nito. Kailangan natin dalian kapag nakarating tayo dyan sa may color yellow na kailangan tapakan. <laughs> Ayun, makakatawid na ako. Oh, wait lang, finish na ako. Ang dali-dali naman yon. <laughs> Teka, eto na pala yung level one. So hanapin natin yung level two. Ito ba yung level two? Uy, anong level ka, Vegeta? Eh, level four siya. Hanapin natin yung two. Baka dito lang din tayo dadaan guys. Ayun no, parang ganito kasi yung parkour na dinaanan ko. So ibig sabihin, baka to yung two. Uy, eto nga oh, boss number two. Sige, sige pare, pasok na ako dyan. Okay, halos wala naman pinagkaiba. Nag-iba lang yung mga tinatapakan at saka dumami yung mga yellow na madulas. Oh no. Ayan guys, parkour parkour lang si Tiny Goku. Malalampasin din natin lahat ng mga yan. <laughs> Teka, uy, ano to boy? Bakit naman may kulay violet dito na hami hami wave? Kaya ko bang dumaan dyan? Oh, Mino, commander pala yun. Hindi ko alam ah. Naku, naku, tara ulitin natin guys. Grabe, hirap pala nito. Eto guys, nakabalik na ako. Kailangan dire-diretso lang kasi umaandar pala to. Ayan oh. Oh, diba? Umaandar. Tignan nyo guys, nagmumunok ako. Ay, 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 naglalakad ako. Oh, baka mahulog pa ako mga tropa. Huwag na natin gawin to. Tara, tapusin na natin. Oh, hirap. Nice one. Nakatawid din ako sa number two na boss. Okay, tara, hanapin natin yung level three. Siguro nandito lang din yun. Siguro baka dito si Trunks. Try natin siyang lapitan. Uy, level nine si Trunks. So ibig sabihin hindi siya yun. Hanapin pa natin guys. Ito kaya. Ito ba yun? Number ten to eh. Number twelve at saka eleven. Asan yung number three? So yun guys, hindi ko makita yung number three. Pero lalapitan ko na lang to sila Frieza. Ito si Frieza guys. So kilala nyo ba to? Isa to sa mga matalik na kaaway ni Goku. Ay no, number ano siya? Number eight siyang boss. Tara, pasukin natin yan kahit number eight pa yan no. Siguro mahirap to si Frieza. Pero sige, walang mahirap-mahirap sa akin. Tara, tatalunin ko yan boy. Uy, napaka-basic lang pala na ito ni Frieza. Kala ko pa naman mahirap. <laughs> Alagay doon, number eight pa siyang boss. Pero basic. Tara tara, pumunta na tayo doon sa pinakadulo guys. Madali lang naman to eh. Eto, dudulas tayo. Oops, dulas. Uy, ay no, sabi ko sa inyo, bigla-bigla na lang yan na Dar. Uy, may maliit dito na ano ha, may wave. Talon, talon. Nice one. Nandito na ako, boy. Ayan, ayan, ops. Uy, ano to? Bakit may malaking bilog? What is that? Huwag mo sabing energy ball. <laughs> May energy ball pala dito mga tropa. Ayun, nakatawid rin. Oh man, bakit naman meron pang isa? Naku, naku, ano ba yan? Ang dami naman nito. Tsaka ba't ang layo? Paano ko tatawid niyan? Eh, maliit-liit lang na ito ni Goku. Nakatay ni Goku lang ako eh. Abot ba? Naku, hindi yata abot yun. Paano na yun? Sa iba na nga lang muna tayo mga tropa. Di yata pwede muna tayong shumorkat dun. Kailangan natin sundin ang una mababa hanggang sa pataas ng pataas. Pero guys, hindi ko makita yung mababang level. <laughs> Siguro akit nga muna ako dito. Pwede bang umakit dito sa mga tower? Ayan o, pwede naman pala eh. Eh dito na lang ako magpa-practice ng parkour. Ayan o, practice tayo ng parkour dito guys. <laughs> Kaso nalalaglag ako dun eh. Ayun, nakakita ko mga tropa. <laughs> Ayun o, nasa taas na ako boy. Teka, ito na ba yung pinakamataas? Oo, ito na yung pinakamataas. Astig. Pero wait lang, ano to? Meron ditong ano, cloud. Tapos meron siyang ano, ano to, dragon. Ito pala yung level three. Tara, pasukin nga natin to boy. Uy, astig. Andito tayo sa parang dragon na parkour. Pero sige, tayo ni Goku, kaya mo yan boy. Let's go. Ayan guys, so uy, basic lang pala yung level three. Eh no, <laughs> haha. Apakadali lang. Talon-talon lang, wala masyadong gumagalaw. Kaya tara, dadalhin ko na kayo sa pinakadulo. Let's go. Eto guys, nasa dulo na ako boy. Ayun oh. Oh, teka, anong meron dito? Wow, nasa may parang small din ako na ano, mundo. Meron ditong mga ano, characters. Tas may maliit na bahay. At may nakasulat doon na exit. Baka doon tayo dadaan para maka-exit na tayo dito guys. Kasi wala nang ibang labasan no. Nasa loob lang tayo ng square. Oh man. <laughs> Oh, teka, bakit namula ako boy? Ayoko namumula. Paano bumalik sa dati? Uy, balik mo ako sa dati. Ayoko maging pula. Oy. Nako guys, di na yata tayo makakabalik sa dati. Tignan nyo guys, oh. Oh man. Pero sige na, yaman na nga, exit na tayo. Ito guys, umexit na ako. Namumula ako. Paano ako bumalik sa pagiging normal na Goku? Ay no, oy tropa, help me. <laughs> Kuya mo na nga. Baka kailangan talaga natin maging ganito para lumakas. Hanapin naman natin yung ibang level. Eto guys, nakita ko na si Trunks, ang level nine. Eh isa to sa mga tropa ko. Sana wag mahirap ang ipapaparkour mo sa akin, Trunks ha. Let's go, pasukin na natin to boy. Uy, wait lang. Eh apaka-basic lang naman ito. Parang katulad nung kanina. Tsaka parang nag-iba yung talon ko guys oh. Tignan nyo, naging astig. Uy, wait lang. Bakit naman andito ang sword ni Trunks? Oh no. Hindi tayo pwede dumikit dito mga tropa. Kailangan natin galingan. Yun, oops, oops. Buti na lang di ako nadikit. Ayan, tara ops. Nadikit ako doon sa sword ni Trunks. Oh no.
<laughs> Tara, bumalik tayo guys. At saka bumalik na nga pala ako sa pagiging normal na Goku. Di na ako yung namumula. Tara, ulitin natin. Eto na guys, seryoso na to. Oh, mean, ulit. Eto guys, last moment na lang talaga to. One, two, three, talon. Talon. Uy, na ba yan? Last na talaga to guys. Pag hindi pa to gumana, ayoko na. Nice one, nakatawid din. <laughs> Akala ko mahirapan ako ng sobra dun eh. Pero totoo niyan, nakailang ulit ako. Oh min, paano ako dadaan sa sword na to? Yun, nice one. Okay, so nalagpasan natin yung isa sa mga mahirap na yun guys. So kailangan makapag ano naman tayo, no? Super Science. Pero paano ba tayo makakapag Super Science? Hanapin natin mga tropa. <laughs> Eh teka, ano ba to? May maliit itong spaceship. Eh no, teleport daw tayo sa time machine. Oh min. Sige, try nga natin muna to. Uy, andito na ako sa may time machine. Anong meron dito sa loob na to? Ah, mamimili tayo kung saan tayo pupunta. Subukan nga natin dito. Oops. Oh min, ano nangyari dito guys? Oh no! Nagkaroon yata ng labanan kaya napunta tayo dito. Naku, naku, nagkandaan na yung mga gamit guys. Tsaka yung mga kasama ko. Oh min, nawala. Paano gagawin ko? Oh no! Baka try natin magtalon muna dito. Ayan, ulitin natin. <laughs> Yun, ganun lang pala. <laughs> Silipin natin yung iba guys kasi grabe ang astig nun. Ito, pasok tayo ulit sa time machine. Tignan natin dito. Ito may kasama ko. <laughs> Pumasok siya ron. Dito naman napasok. Uy, okay. Halos same lang. Walang pinagkaiba. Eh, subukan naman natin yung isa. Eto, di ko pa ito napapasok eh. Ayun, uy, oh no! Napunta ako sa lugar o sa panahon na marami pang mga dinosaur. Oh no! <laughs> Astig pala nung time machine na yun guys. Pwede kayong mapunta dito. Ang galing. <laughs> Teka, asan na yun? Ayun, oh, ang dami mga dinosaur oh. Pero hindi naman siguro to gumagalaw. Ayun oh, what? Pwede pa tayo mag-teleport sa kanila. Meron ditong maliliit na dinosaurs. Meron ding malalaki. Ayan oh, ang laki nito. Subukan nga natin mag-teleport. Tsaka meron pa ditong isang natirang bahay nila ano, Majin Buu. Oh min. <laughs> May tropa tayo dito. Hello tropa. Eh susubukan ko nga muna dito mag-teleport guys. Tara tara, samahan nyo ako. Ayan, teleport tayo. Oh min. <laughs> Parkour lang na naman to. O sige, basic lang to. Punta na ako sa pinakadulo guys. Oops, ang layo. Paano ako napupunta? Parang imposible yun mga tropa. <laughs> Pero sige, hanapin na natin dito yung makakapag super science sa atin, no? <laughs> Eto si tropa, si Vegeta to ah. Eh teka, paano ba maging super science Vegeta? Turuan mo naman ako. <laughs> Wait lang. Oh no, parang masyadong malayo yun. Hindi ko maaabot. Oh, paano na yun guys? Ang hirap. Teka nga, subukan natin pumasok dito sa parang green na to. Pag may mga ganyan kasi, eh pwede kayo mag-teleport. Yan, teleport tayo guys. Ayun oh. Nasa loob na tayo ng maliit na bahay kanina. <laughs> Naging tayo na tayo sobra. Pero kuhanin natin tong pizza. Pwede ba natin tong kainin? <laughs> Meron na akong pizza dito guys. So gusto nyo ba? Eh kung gusto mo, eh ibibigay ito dito tayo ni Goku sa inyo. Basta i-like mo yung video ah. Kung cute siya. <laughs> Tara teka. Anong meron dito? Wala naman dito yung magpapa-super science sa akin eh. Ay ito boy oh. Ito kaya yun. Eh kailangan yata natin maging five hundred level. Ganun ba yun? Eh tara, lapit nga tayo. Oh no, Hindi pa pwede. Siguro kailangan natin maging five hundred nga. Eh sobrang layo pa nun eh. Naku, lumabas na nga tayo. Hindi pa yata tayo pwede makapag Super Science. Eh dito naman kay Majin Buu. Hello Majin Buu, pwede pumasok? Oh no, andito na ako kay Majin Buu. Kaso ang layo, hindi natin pwede magawa yun. Kailangan talaga medyo lumilipad na tayo ng kapangyarihan. Parang ganito. <laughs> Eh teka, saan kaya yung magpapalakas sa atin? Hanapin nga muna natin mga tropa. Eto guys, meron dito namimingwit. Uy, namimingwit ng isda. <laughs> Pengi naman ako ng isda mo, boy. Ano kayang ginagawa niya? Marami ka na bang napamingwit? Ayun guys, ang dami niya nang nakuha dito mga isda. Wow. <laughs> Pengi ako niyan, boy. Tsaka teka, tingnan niya natin kung anong pinapagawa niya. Naku, ayaw niya yata tayong utusan. Hayaan mo na nga siya mga tropa. Eh tara, libot-libutin natin hanggang sa makita natin yung kailangan natin gawin. Oh no, andito pala yung ano. Ayan oh, yung mga libingan. Naku, naku, tsaka ang dami dito mga oso. Oh no. <laughs> Mga oso guys, oh, tignan nyo. Try natin mag-teleport nga. Naku, naku, wala. Easy lang to sa akin. Oh min, hindi pala. Nalaglag ako eh. <laughs> Kaya teka, paano nga ba talaga tayo magsusuper science nito? Di ko talaga alam kung paano guys eh. Eto pala guys, pwede pa lang tayong pumasok. Ayan oh, nakapasok tayo sa parang maliit na house. Meron pang lalaki dito. Hey lalaki, turuan mo naman ako kung paano ako magiging Son Goku na malakas. Yung naka super science. <laughs> Ito may pizza ako, sa'yo na lang. Oh min, di ako pinapansin guys ah. Kung ako, sige, hanapin na lang natin sa iba pang mga bahay. Baka pwede natin pasukin yung iba. Wait lang, wala na nga mga ibang pinto eh. Oh min, ang hirap naman nito guys. Wala guys, hindi ko na makita yung pinapahanap sa akin. Ito meron dito ano, <laughs> baka oh. Tingnan nyo guys yung baka, ulo lang. <laughs> Oh min, baka pwede akong pumasok dito sa may kanyang farm. Kaso hindi rin pwede. Kaya halos nalibot ko na lahat eh. Wala naman akong ibang mapupuntahan. Ayun na yun. <laughs> Siguro eh aakit na lang ako sa mga bahay na to. At mukhang tatapusin ko muna yung video dito guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo kay Tiny Goku sa pagpa-parkour. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe ha. Okay, maraming salamat at i-like mo na rin yung video. Bye-bye!